Ang lalaking ito ay nanalo ng maraming medalya sa Olympics. Sumikat siya, tapos biglang pumatay ng tao. Ang pangalan niya ay Oscar. Pero tawagin na lang natin siyang Blade Runner kasi yun ang tawag ng lahat sa kanya ngayon. Si Blade Runner ay isang Paralympic runner na sobrang galing sa ginagawa niya. Nanalo siya ng bronze medal, ilang gold medals. Marami na siyang napanalunan at nakapagtala siya ng bagong Paralympic record na talagang kahanga-hanga. Pero isang araw, naisip ni Blade na hindi pa iyon sapat para sa kanya. Hindi lang niya nais sumali sa Paralympics. Gusto rin niyang makipagpaligsahan sa Olympics at makipagkarera laban sa mga atletang walang kapansanan. Kaya nagsasanay siya ng husto at matapos ang halos 5 years na paghihintay ng pahintulot mula sa Athletics Foundation, sa wakas ay pinayagan siyang opisyal na makipagkompetensya laban sa mga atletang walang kapansanan, kaya sumali siya at nakipagkompetensya sa London Olympics. Hindi siya nanalo ng anumang medalya noong taon na yon, pero malaking bagay pa rin ito dahil siya ang kauna-unahang double amputee na nakasali sa traditional Olympics. At kahit ganoon, nagpasikat pa rin siya dahil sumali siya ulit sa Paralympics noong taon na iyon at nanalo ng dalawang gold medals at isang silver. At mahal na mahal siya ng mundo. Isa siyang magaling na atleta na may nakaka-inspire na kwento at sa puntong ito marami na siyang tagahanga na nagbibigay sa kanya ng iba't ibang magagandang palayaw. Tawag nila sa kanya ay Blade Runner, ang pinakamabilis na tao na walang mga binti, at nakakuha pa siya ng mga endorsement mula sa malalaking kumpanya tulad ng Nike. Kaya naman maganda ang takbo ng karera ni Blade Runner at lalo pang gumanda nang makilala niya ang isang babaeng nagngangalang Reva. Si Reva ay isang modelo at nangangarap maging abogada. At sa tingin ni Blade ay maganda si Reva. At sa tingin naman ni Reva ay gwapo si Blade. Kaya nagka-developan sila at nagsimulang mag-date. Ang cute nilang magkasama at mukhang masaya sila sa relasyon nila, pero hindi nagtagal. Lumabas ang totoong problema. May anger problem pala si Blade. Minsan, hindi maganda ang ugali niya kay Reva, tulad ng madalas siyang magalit sa maliliit na bagay. Halimbawa, maaari niyang pag-usapan ang mga babaeng nakarelasyon niya noon, pero kapag nabanggit lang ni Reva ng kaunti ang dati niyang karelasyon ay nagagalit si Blade. Ganon siyang klaseng boyfriend. Pero isang gabi, 3 buwan mula nang maging sila ay tuluyan nang nasira ang lahat. Dahil noong gabing iyon, nasa bahay ni Blade si Reva at nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. Talagang grabe ang nangyari. Nagsisigawan sila at sa sobrang lakas ay nagising ang mga kapitbahay. At dumating ang punto na natakot na si Reva sa kanya. Natakot siya ng husto kaya tumakbo siya papunta sa banyo at isinara ng malakas ang pinto, saka siya nagkulong doon. Galit na galit si Blade. Hindi siya pwedeng basta na lang takasan ni Reva ng ganoon. Kaya kinuha niya ang baril niya. Itinutok niya ito sa pintuan ng banyo at pinutok ang baril.
Apat na beses siyang nagpaputok at tumagos ang mga bala sa pinto. Tinamaan si Reva sa balakang, braso at ulo at bumagsak si Reva sa sahig. Natakot si Blade at mabilis niyang isinuot ang kanyang prosthetic legs. Kinuha niya ang cricket bat at sinimulan niyang hampasin ang pinto ng banyo para mabuksan ito. Doon niya nakita ang kanyang nobya sa sahig. Halos hindi na humihinga. At sa huli, malungkot na pumanaw si Reva bago pa man dumating ang ambulansya para tulungan siya. Kaya inaresto si Blade Runner ng pulis at kinasuhan ng pagpatay. Pagkalipas ng 2 linggo, sinimulan ang paglilitis ng kaso niya. Iginiit ng mga abogado ni Blade na hindi sila nag-away ni Reva at pinatay ito, kundi nagising siya sa kalagitnaan ng gabi at inakala niyang may magnanakaw na nagtatago sa kanyang banyo. Kaya't dali-dali siyang kumilos at nagpaputok. Tumagal ang paglilitis ng 7 buwan habang maraming ebidensya ang inilalatag. Sa huli, tinanggap ng hukom ang kwento ni Blade na akala niya may magnanakaw sa banyo. At napagdesisyonan ng korte na siya ay guilty, ngunit hindi sa pagpatay kundi sa culpable homicide, na katulad ng manslaughter pero mas magaan ang parusa kaysa sa murder. Ngunit kalaunan, inapela ang kaso at napagdesisyonan ng Supreme Court na talagang guilty si Blade sa aktwal na pagpatay. Sa huli, si Blade Runner ay sinentensyahan ng kabuuang 13 years at 5 months na pagkakulong. Ganito ang itsura niya sa totoong buhay. Matapos magsilbi ng 9 years ng sentensya, siya ay pinalaya noong 2023, kaya malaya na siya ngayon.